Yes, tama. Kasi ito yung pumasok sa isip ko eh. Tama yung oras ko. ten twenty-five, ten thirty in the morning. Amoy alak siya.
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa Yutang Tabunon Ph Channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito mga kababayan, pag-usapan natin, uh, V P Sara may binulgar kay B B M or kay P B B M sa huling pag-uusap nila. Mm-hmm. Ito mga kababayan, pag-usapan natin. Stay tuned kayo hanggang sa huli kasi ito may, uh, may pahayag dito si V P Sara mga kababayan. Eh? At uh, may sinabi siya mm, na ngayon lang niya ito sinabi. Okay? At mahalaga ito. Okay? Kaya pakinggan natin ito si V P Sara. At ito pa, pangalawa natin pag-usapan na Claire Castro pinahiya ni V P Sara. Mm. Uh, bakit kaya? Saang parte kaya mga kababayan? Ito, uh, yan, pag-usapan din natin. Yan yung pangalawang tanong natin ngayon mga kababayan. Ito, uh, may interview dito, may itong video natin mga kababayan, galing ito kay, I think Alvin and Tourism ito mga kababayan, pero iba na yung pangalan ng channel niya. Alvin Dave Sarzate, I think. Oh. I think siya itong si eh, Alvin and Tourism mga kababayan. Ito, pakinggan lang muna natin, naka-speed up ito. Uh, tapos, himayin natin itong <clears throat> mga pahayag ni V P Sara dito mga kababayan. At yun nga, sagutin natin yung mga katanungan natin. Ano nga binulgar dito ni V P Sara at bakit kaya natanong natin na pinahiya ni V P Sara dito si Attorney Claire Castro mga kababayan. Okay, so paki-like po at share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Kaya ito mga kababayan, pakinggan natin.
Modernized. What is your response to that, ma'am?
Oh, thank you, Alvin and Tourism, no, for this opportunity to speak, no, and explain uh, my side. Uh, unang-una, masabi ko yon na we are still, we are truly behind sa education system natin compared to more developed countries around the world. And that is true. That is an observation. That is a fact of the Philippines. And I have all the right to say kung ano yung katotohanan ng bansa natin that is covered by the freedom of speech and expression natin. So dapat siguro walang magalit. Kasi yun naman yung katotohanan ng bansa natin eh. Saan ba tayo magsisimula mag-isip ng mga solusyon kung hindi natin tanggapin na mayroong problema yung bayan? Pangalawa, Hindi ko maintindihan saan nanggagaling yung total failure ako as a Department of Education Secretary. Kasi iba yung actions ni B B M noong ako ay nag-tender ng resignation. Kung maalala ninyo, that was June nineteen, twenty twenty-four. It was a Wednesday. Matagal ko na pinag-isipan yung pagre-resign. Inisip ko na kapag mag-resign ako, habang nasa administration ako, inaatake ako. Pag nag-resign ako, dodoble yung atake sa akin. Uh, posibleng mag-file ng impeachment case sa akin dahil September twenty twenty-three pa lang pinag-uusapan na yon. So,
Ayan mga kababayan ha, September twenty twenty-three pa lang, ha, may plano na talagang ipa-impeach si V P Sara. At ito mga kababayan, kung titignan natin, uh, yung, yung statement ni Attorney Claire Castro mga kababayan, wala ito, <clears throat> basically, simple explanation lang ito ni V P Sara mga kababayan, doon sa statement ni Claire Castro. Kasi ang problema dito ni Claire Castro mga kababayan, natahol ng tahol eh. Oh. Ah, tahol ng tahol kasi advantage niya, palaging hawak niya yung microphone mga kababayan at palaging nakatuon sa kanya yung mga camera, di ba? Kasi press officer eh. Pero kung titignan natin, ang tagal na ng problema ng education. Ah, may problema ng education, di ba? Sabi ko nga sa mga videos ko dito na ah, elementary pa lang kami, ah, problema na sa classrooms, problema na sa libro. Kasi isang libro, may dalawa o tatlong estudyanteng nagsishare dyan. Problema sa mga upuan, lahat-lahat mga kababayan. Until now, ganyan din. Okay? Pero ito, oh, kung titingnan natin, ilang taon lang ba naging secretary ng, ng DepEd si V P Sara? And in fact, mga kababayan, ha, uh, marami ako kakilalang uh, mga teachers sa public schools, mga kababayan, na nagsasabi, nanghihinayang sila nung nag-resign si V P Sara kasi nakikita na, na sana nila, nararamdaman na sana nila yung mga pagbabago sa DepEd nung si V P Sara ay secretary. Okay? Kaya nga nanghihinayang sila. Ngayon, ang kaibahan lang ngayon, mga kababayan, um, nung, nung wala na si V P Sara, may mga natatanggap nga lang silang mga extra. Pero, hindi naman talaga yung kailangan nila. Ngayon ha, ngayon, hindi na si V P Sara.
Oh, well, no choice sila bilang mga teachers in public school kasi hindi naman sila ang may control dyan kung sino magiging secretary. Pero yun nga, sabi nila, iba pa rin naman talaga yung time ni V P Sara. In fact nga, yung curriculum ni V P Sara inimplementa, yung matatag curriculum, until now, yun pa rin ang ginagamit. Wala naman pa rin pagbabago mula nung nag-resign si V P Sara, isang taon nang nakalipas. Ang yun nga, sabi, kaibahan nga lang, merong mga silang matatanggap na mga extra or mga additional bonuses, mga kababayan. Pero yun nga, explanation ng mga kakilala ko, hindi naman lahat matatapalan ng pera. Di ba? Oo. So, baka iniisip ng Malacanang ngayon na itong mga teachers, masasatisfied na, uh, makikita na may pagbabago sa DepEd or improvement sa DepEd once matatapalan sila ng pera. O, hindi naman po ganun, di ba? Okay. So, eto, oh, sagutin natin yung panghuling tanong natin, mga kababayan. Oh, yung pangalawang tanong natin, oh, pinahiya ba ni V P Sara ito si Claire Castro? Most likely, mga kababayan. Kasi, kung titingnan ninyo, until now, stagnant pa rin yung DepEd. And yet, isang taon nang hindi secretary si V P Sara. So, ano, ano nangyari? So, kung sabi ni Claire Castro, total failure si V P Sara dito, hindi sana, nung umalis si V P Sara, mas malaki na sana yung improvement ng DepEd, di ba? Ang problema, wala nga. Mas stagnant pa nga ngayon. Di ba? Ito, patuloy natin.
Matagal ko na hawak-hawak yung um, resignation letter na yun. Matagal akong pabalik-balik sa Malacanang, pero hindi ko talaga pa naibigay. Pero nung June nineteen, twenty twenty-four, dun ko na isip na yun ang pinakatamang panahon na ibigay ko na yung resign- irrevocable uh, resignation ko. Kasi uh, merong meeting sa Malacanang about opening of classes na hindi naman dapat na umaabot sa level ng Pangulo, pero meeting ko no para sa kung kailan magbubukas ang klase. So after nung meeting, mm, nag-request ako kay President Marcos if I can have a few minutes of his time. Meron lang akong ibigay sa kanya na sulat. So ang ginawa niya, sinabi niya, so ano kasi yon? Uh, meron silang reception area, tapos papasok ka sa isang room. Doon sa room, doon ginagawa yung meetings nila. Uh, merong conference table. Tapos pinapasok niya ako sa isa pang room doon sa loob. Uh, nagmukha mukha siyang office na may table, may office table, may lounge, merong living room. Doon niya ako dinala.
Meron pa isang conference table. So, tinanong pa nga niya ako eh, hindi ka pa nakapasok dito? Sabi ko, hindi. First time ko ito nakapasok dito. Tapos nagkwento pa siya na, ah, nung panahon ng tatay ko, ano ito, parang ano daw, ah, um, kung saan nag-gather ang ah, mga tao. Tapos, gusto niya daw yung ah, view na yon doon, kaya ginawa niyang office. Sabi ko, ah, okay. Gumanon lang ako. And then sinabi ko na sa kanya, may dala ako na letter, ah, ibibigay ko sa'yo. Tapos binigay ko sa kanya. And then, nung binasa na niya, ang sabi niya, why? Why? Tanong siya sa akin, bakit? Bakit? Tapos sinabi ko sa kanya, ayaw ko na pag-usapan kung bakit ako mag-resign. I mean, para sa akin ba, kailangan pa ba itanong yun? Hindi mo ba nakikita kung ano yung ginagawa ninyo sa akin? O parang hindi naman ako masokista na aatakihin ninyo ako ah, nang aatakihin habang nagtatrabaho ako para sa inyo, and to think na the Department of Education was the department that was delivering uh, results uh, sa administration. So hindi na ako nag, sabi ko, ayaw kong pag-usapan. And then sabi, what, uh, sabi niya, he tried to ask me to stay. Tapos sabi ko, ayoko na. And then, ang sunod niyang ginawa, inofera niya ako, may gusto ka ba na posisyon? Sabi ko, wala akong gusto
Ayan mga kababayan ha. Oh, again, ito, compare, konfirmasyon din ito mga kababayan na kung saan o pahiya dito si Claire Castro. Kasi kung total failure si V P Sara bilang DepEd Secretary mga kababayan, o bakit mag-o-offer si P B B M ng iba pang posisyon sa kanyang kabinete, di ba? O, bakit tanungin niya pa si V P Sara kung gusto mo ba ng iba pang posisyon? Ano bang gusto mong posisyon, di ba? Kung total failure. Uh, unless, ha? Uh, unless yung presidente mismo, ah, uh, kung failure na nga yung, yung secretary niya, wala pa siyang ginagawang action, tapos o-offeran pa niya ng ibang posisyon, eh di talagang hindi yung secretary ang failure, eh yung presidente na. O, katulad ngayon, yung sa D P W H mga kababayan, alam naman pala ng secretary ng D P W H, ang daming, ang daming ghost projects, ang daming failure ng mga uh, D P W H projects. Pero anong problema? Ah, o, nandyan pa rin yung D P W H secretary. O, di ba? Kung may natanggal man, isa lang, undersecretary lang, yung U S E C lang ng, ng D P W H, di ba? So, ito, um, ito pruweba mga kababayan na kung saan um, may problema dito sa leadership ni P B B M. Okay? O pati nga dyan sa P C O, uh, kahit nakikita, alam naman nila na yung P C O hindi nakatutulong sa pagtaas ng rating ng, ng Pangulo. In fact, mas lalo pa ngang bumabagsak dahil, dahil sa P C O until now. Pa rin yung P C O. Well, of course, na, uh, natutuwa pa rin tayo kasi uh, na si Claire Castro yung P C O kasi wala, mawawalan tayo ng uh, libangan mga kababayan. Oh. Uh, si Claire Castro lang naman minsan nating libangan, di ba? Yung mga pahayag niya kasi lalabanan niya yung fake news sa paggawa ng fake news. Ito, patuloy natin ito.
Yung posisyon. Tapos ang sunod niyang sinabi sa akin, pwede ka bang tumulong sa midterm elections
Wala ko nanggagamit pa mga kababayan. Oh, nanggagamit pa sa P B B M mga kababayan. Oh.
para sa mga senators? Tapos sabi niya, kasi di ba yung Hugpong ng Pagbabago, kasali, kasali naman yun sa Uniteam noon. Gumanon siya. Tapos sabi ko, hindi ko, pag-iisipan ko, pero wala pa akong plano para sa twenty twenty-five midterm elections ng senators. So clearly, lahat ng attempts niya to make me reconsider my resignation, na sinabi niya, uh, magstay lang ako as Department Secretary of DepEd, na sinabi niya, gusto ko bang lumipat sa ibang posisyon, sabihin ko daw sa kanya, na sinabi niya, pwede ba ako tumulong sa uh, midterm elections ng twenty twenty-five. So, ay hindi iyon actions ng taong tumitingin as failure ako.
Ah, tama, agree ako dyan.
Action yon ng taong tumitingin na kailangan niya yung trabaho ko.
Hmm. Oh, ayan, tama, agree rin tayo. Oh, ayan, pahiya si Claire Castro mga kababayan.
So, hindi ko alam saan nanggagaling yung sinasabi nilang uh, failure ako as a Department of Education Secretary. At ang clincher dito, hindi yun yun. Hindi yung gusto niya akong manatili at magtrabaho para sa kanya sa administrasyon. Yun yung pag-alis ko. Nagbeso-beso siya sa akin. This was ten twenty-five or ten thirty in the morning. Tama ba ako sa oras ko? Uh, hindi lang ako sigurado sa oras. Yes, tama. Kasi ito yung pumasok sa isip ko eh. Tama yung oras ko. ten twenty-five, ten thirty in the morning. Amoy alak siya. At kung ako ang pahulain, kung ano yung alak na yon, whiskey.
Oh, whiskey mga kababayan at ten thirty in the morning, ha? Akalain niyo yan? Oh. So tanong natin ngayon, paano kaya magli-lead itong presidente natin mga kababayan? Eh kung umagang umaga at ten thirty A M, nangangamoy whiskey na. Mm-hmm. Okay.
Pero hindi ko naman siya nakita nag-inom ng whiskey. Nakikita ko siya lagi umiinom ng champagne. Pero amoy alak siya at ten thirty in the morning.
Well, eh, oh, of course mga kababayan, hindi mo naman kailangan makita yung taong uminom ng alak para sabihin mong umiinom siya ng alak, di ba? Oh. Kay, kailangan mo lamang, uh, well, sa amoy, walang problema. Uh, kung yung tao na amoy mo amoy alak, eh most likely umiinom yan. Unless alak yung ginawang perfume niya. Oh, di ba? Eh kung amoy alak yan, hindi at yung perfume niya hindi naman alak, eh di most likely umiinom yan. Walang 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 question na diyan. Yun nga, di ba? O, halimbawa, may mga disgrasya sa uh, sa daan. Mm. So anong anong ginagawa ng mga enforcers? Most likely inaamoy nila, di ba? Hindi naman uh, hinihinga ng picture, bigay ka ng picture na umiinom ka. Hindi naman. O, inaamoy nila. O, yun nga, kapag amoy alak, o, yung iba tinetest, di ba? Oh. Pero the first test mga kababayan, oh, inaamoy yan. Kung amoy alak ba? Ayun nga, kapag amoy alak, tinetest nila kung gaano ka kadami yung level ng alcohol na nainom. Oo. Ito patuloy natin mga kababayan, tindi nito.
Doon ko, doon na-confirm yung decision ko na mag-resign. So, hindi ako ang failure. Siguro, ang failure is yung ten thirty pa lang ng umaga, amoy alak ka na.
Ayan mga kababayan, ha? Mm, comment nyo dyan kung ano masasabi nyo dito. Ako, honestly mga kababayan, kawawa tayong, kawawa tayong mga ordinaryong Pilipino. Kawawa yung bansa natin mga kababayan sa pamumuno ni P B B M. Bakit? Kasi imagine niyo at ten thirty A M, amoy alak na. So ano kayong ginagawa dyan? Tapos galing meeting pa yan. Oh, most likely, bago nag-meeting, uminom na yan. O bago, nag, bago ten thirty pa, nakainom na. At ito, imagine niyo. Sabi ni V P Sara, whiskey. At, uh, of course, hindi niya nakita. Pero palagi niya nakikita umiinom ng champagne. So, ano ibig sabihin? Ang ginagawang tubig yung champagne, mga kababayan?
Oh, kara- karamihan nga sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas, nahihirapan pa nga sa sa tubig, di ba? Ang daming reklamo sa supply ng tubig. Nahihirapan pa ngang bumili ng mga basic na mga pagkain, mga kababayan. Pero yung, yung presidente natin, ginagawang tubig yung champagne. Hmm, di ba? Anyway, comment kayo dyan, mga kababayan, kung anong masasabi nyo dito. Ito, matindi ito ha. Kasi eh, bilang presidente, nagli-lead ka. Kaya pala mga kababayan ha, medyo mahirap, like una-una, medyo mahirap kausapin, medyo mahirap magbigay ng pahayag ng Pangulo unless may ready-made speech siya. Pero yung mga impromptu na mga tanong, mga kababayan, nasasagutin niya, yung mga, yung sa mga walang ready na mga speeches, mga kababayan, medyo, ba, ano, hindi niyo napansin yan. Ang labo kausap. Ang labo kausap, ang labo ng mga sagot ni P B B M, mga kababayan. Kaya pala kasi, you know, umagang umaga. Umagang umaga, lasing na. Uh, umiinom na ng whiskey. O sa tingin niyo ba nung nag-resign si V P Sara, tumigil yan? Oh, most likely, sa tingin natin, lumalala pa yan. Imagine niyo, secretary pa nga kaharap niya, V P Sara, Vice President at secretary pa nga ng DepEd yung kaharap niya. Amoy whiskey na siya. How much more ngayon, mga kababayan? Lahat ng secretaries niya, oh, lumuluhod sa kanya. Mm. Oh, how much more wala na si V P Sara sa kanyang mga cabinet members. Diba? So comment nyo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito. So paki-like po and share ng videos natin, and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.